Welcome to Stellar Newsium.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Pagkakaalam sa Comelec Rules at Will to Win, isa sa mga unang tanong kay Willie matapos niyang magsumite ng CoC ay kung ano ang mangyayari sa kanyang sikat na game show na Will to Win. Nilinaw niya na base sa mga patakaran ng Comelec, maaari pa siyang magpatuloy sa kanyang programa hanggang Pebrero 10, 2025. "So, I still have 5 months na makakapag-live ng 5 oras sa to 6 oras 30 minuto sa 5, paliwanag ni Willie. Ibinahagi rin niya na mula Pebrero 11, 2025, kailangan na niyang magpahinga mula sa telebisyon upang makatuon sa kampanya. "Kapag nanalo, kapag palarin at pagkalooban ng Panginoong Diyos na ako ay makapaglingkod ng tapat at walang halong masamang intensyon, babalik ako," sabi ni Willie, na inihalintulad ang kanyang sitwasyon kay Senator Tito Sotto na nagpatuloy sa hosting ng Eat Bulaga kahit na nagsisilbi sa Senado, inspirasyon at dahilan ng pagtakbo. Isa pang mahalagang tanong sa media briefing ay kung ano ang nag-udyok kay Willie na tumakbo bilang senador sa darating na halalan. Ayon sa kanya, isa sa mga pangunahing dahilan ay ang kanyang pagkabahala sa mga hindi pagkakaintindihan at mga alitang nagaganap sa loob ng Senado. "Yung mga nakikita kong away. Awayan ng awayan, mga edukado," saad ni Willie na nagbigay ng kanyang opinyon sa mga madalas na bangayan sa plenaryo. Para kay Willie, kinakailangang magkaroon ng pagbabago sa uri ng pamumuno sa Senado, at nais niyang maging bahagi ng solusyon upang matugunan ang mga isyung ito. Willie Revillame, pormal nang naghain ng kandidatura para senador sa 2025 elections, pormal nang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy, (CoC), si Willie Revillame sa huling araw ng filing, Oktubre 8, 2024, bago mag-alas 5 ng hapon. Nagpunta ang kilalang TV host at negosyante sa Manila Hotel, na ginawang satellite office ng Commission on Elections, COMELEC, para sa paghahain ng mga kandidatura na nagsimula noong Oktubre 1 hanggang Oktubre 8, 2024. Si Willie ay tatakbo bilang independent candidate para sa pagkasenador sa nalalapit na 2025 elections, at wala siyang partidong kinaaaniban. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa kanyang desisyon, dahilan para abangan siya ng media at mga taga-suporta sa Manila Hotel tent. Willie Revillame, handa na sa pulitika, noong Hunyo 2021. Ikinuwento ni Willie na mismong si dating Pangulo Rodrigo Duterte ang nag-udyok sa kanya na tumakbong senador para sa halalan noong Mayo 2022.
Gayunpaman, tinanggihan ni Willie ang alok dahil sa kanyang kawalan ng kahandaan noong panahong iyon. “Hindi pa ako handa noon," ani Willie sa isang panayam sa Cabinet Files, na nagpapakita ng kanyang pagpapakumbaba at pagpapahalaga sa kahandaan bago pumasok sa pulitika. Ngayon, 3 taon ang lumipas, sinabi ni Willie na handa na siyang harapin ang mga hamon ng pagiging isang lingkod bayan. Anya, ito na ang tamang panahon para harapin ang bagong yugto ng kanyang buhay, na kinapapalooban ng paglilingkod sa publiko, kasabay ng pagiging isang inspirasyon sa masang Pilipino. Pagkakaalam sa Comelec rules at Will to Win, isa sa mga unang tanong kay Willie matapos niyang magsumite ng CoC ay kung ano ang mangyayari sa kanyang sikat na game show na Will to Win. Nilinaw niya na base sa mga patakaran ng Comelec, maaari pa siyang magpatuloy sa kanyang programa hanggang Pebrero 10, 2025. "So, I still have 5 months na makakapag-live ng 5 oras sa to 6 oras 30 minuto sa 5, paliwanag ni Willie. Ibinahagi rin niya na mula Pebrero 11, 2025, kailangan na niyang magpahinga mula sa telebisyon upang makatuon sa kampanya. "Kapag nanalo, kapag palarin at pagkalooban ng Panginoong Diyos na ako ay makapaglingkod ng tapat at walang halong masamang intensyon, babalik ako," sabi ni Willie, na inihalintulad ang kanyang sitwasyon kay Senator Tito Sotto na nagpatuloy sa hosting ng Eat Bulaga kahit na nagsisilbi sa Senado, inspirasyon at dahilan ng pagtakbo. Isa pang mahalagang tanong sa media briefing ay kung ano ang nag-udyok kay Willie na tumakbo bilang senador sa darating na halalan. Ayon sa kanya, isa sa mga pangunahing dahilan ay ang kanyang pagkabahala sa mga hindi pagkakaintindihan at mga alitang nagaganap sa loob ng Senado, "Yung mga nakikita kong away. Awayan ng awayan, mga edukado," saad ni Willie na nagbigay ng kanyang opinyon sa mga madalas na bangayan sa plenaryo. Para kay Willie, kinakailangang magkaroon ng pagbabago sa uri ng pamumuno sa Senado, at nais niyang maging bahagi ng solusyon upang matugunan ang mga isyung ito. Willie Revillame, pormal nang naghain ng kandidatura para senador sa 2025 elections. Pormal nang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy, (CoC), si Willie Revillame sa huling araw ng filing, Oktubre 8, 2024, bago mag-alas 5 ng hapon. Nagpunta ang kilalang TV host at negosyante sa Manila Hotel, na ginawang satellite office ng Commission on Elections, Comelec, para sa paghahain ng mga kandidatura na nagsimula noong Oktubre 1 hanggang Oktubre 8, 2024. Si Willie ay tatakbo bilang independent candidate para sa pagkasenador sa nalalapit na 2025 elections, at wala siyang partidong kinaaaniban. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa kanyang desisyon, dahilan para abangan siya ng media at mga taga-suporta sa Manila Hotel tent. Willie Revillame, handa na sa pulitika, noong Hunyo 2021. Ikinuwento ni Willie na mismong si dating Pangulo Rodrigo Duterte ang nag-udyok sa kanya na tumakbong senador para sa halalan noong Mayo 2022.
Gayunpaman, tinanggihan ni Willie ang alok dahil sa kanyang kawalan ng kahandaan noong panahong iyon. “Hindi pa ako handa noon,” ani Willie sa isang panayam sa Cabinet Files, na nagpapakita ng kanyang pagpapakumbaba at pagpapahalaga sa kahandaan bago pumasok sa pulitika. Ngayon, 3 taon ang lumipas, sinabi ni Willie na handa na siyang harapin ang mga hamon ng pagiging isang lingkod bayan. Aniya, ito na ang tamang panahon para harapin ang bagong yugto ng kanyang buhay, na kinapapalooban ng paglilingkod sa publiko, kasabay ng pagiging isang inspirasyon sa masang Pilipino.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.